Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao at sa ating mga kapatid na O F W sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalo na sa Saudi Arabia, sa Amerika, sa Europa, Singapore, Hong Kong. Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo lahat. Ako po naman si Ricky Rivera at welcome po sa bagong edisyon ng Sa Totoo Lang. Kung makikita nyo, wala ang ating, wala na naman yung ating partner, no, si Dodi Lacuna, sapagkat uh, siya ay di umano ay <laughs> nasa nasa ibang lugar, no? At uh, may, meron siyang misyon. Ang misyon niya ay magpahinga. <laughs> Okay. Ito pong araw na to ay medyo nabulaga yung iba, no? Nung i-announce ng ating kagalang-galang na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na uh, kanyang uh, uh, pina, pinakiusapan yung kanyang mga kaibigan na mga gabinete o member ng kanyang mga gabinete na mag-tender ng courtesy resignation. Ang sabi nito ay malinaw daw ang mensahe na ipinarating ng taong bayan nung midterm elections, yung nakaraang midterm elections. At malinaw na malinaw dun sa uh, mga botante, eighty-one percent po yung naging turnout according sa COMELEC. Dun sa eighty plus percent na yon, no, ay malinaw na malinaw yung mensahe at nagets naman daw ng Malacanang. Eh, ano yung mensahe na yon? Ang mensahe na yon ay kinakailangan pagbutihin pa nila yung kanilang serbisyo, yung performance ng gobyerno. Tagal na namin sinasabi dito sa Current P H T V, sa iba't ibang pang mga ano, uh, yung mga dapat sana, mga proposals po namin para mas malapit yung gobyerno sa ating mamamayan, no? Sapagkat ito pong nakaraang tatlong taon, sa totoo lang, eh, maraming ano eh, hindi ho yata napagtuunan ng pansin talaga ng pamahalaang ito yung mga basiko o mga batayang serbisyong pampubliko na inaasahan na mamamayan sa kanila. Apparently, mukhang nagpabaya, no? It, ang word is pabaya. Nagpabaya po ang pamahalaan, ang administrasyong ito, at hindi nakitaan ng malasakit ng mga mamamayan.
Sinabi na ho namin dito eh, na ang basihan o basay, ang basihan ng mamamayan doon sa performance ng gobyerno ay yung mga tinatawag nating mga point of contact. Ano yung mga point of contact na yan? Yan po ay mga local government units, yung D O H, uh, D P W H, uh, yung mga sangay, no, ng mga departamento sa ilalim ng tanggapan ng Pangulo. Kasi sila ang diretsuhan na nakakasalamuha nitong ating mamamayan. Halimbawa, magbabayad ka ng buwis, o kaya kukuha ka ng mga clearances, ng mga permits, no? O kaya ay normal lang, no? Nagtatrabaho ka, umaalis ka, pumunta ka sa bahay mo. Lahat yan, lahat tayo may contact sa uh, serbisyo publiko ng gobyerno. Ngayon, pag nakita natin na, uy, yung dati eh matino ito, pero ngayon eh wasak na, hindi matino, no? Eh talagang expected na ho yan, na talagang tatamaan yung trust and performance approval ratings ng Pangulo. At, at mayroong mga naririnig ho kami mga impormasyon na yung mga latest na survey ay eh, nasa negative na ang ating Pangulo, ang kanyang trust and performance ratings. Okay, hindi ho kami naniniwala dito na iyan ay cause ng uh, pagkahuli ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte o kaya yung impending impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Magkaiba po yan. Ito pong paglaglag ng ratings at ng tiwala, paglaglag ng tiwala ng mamamayan dito sa administrasyong ito, eh nakabase po yan doon sa kanilang karanasan, doon sa mga pagdidispense ng public service nitong Marcos Junior Administration. At yung perception din na mukhang walang ginagawa itong administrasyon na ito para i-address yung mga batayang problema ng bayan. Isa na riyan, yung inflation o yung pagtaas ng mga presyo ng bilihin, yung araw-araw na traffic, yung araw-araw na kaguluhan sa kalsada, yung uh, medyo sabi nila ha, although uh, sangayon sa P N P, hindi naman daw totoo, pero yung perception ng mga taong bayan na medyo hindi hindi ngayon masyadong safe, no, na lumakad sa ating mga streets. Although perception niya kasi base doon sa statistics daw, eh bumaba naman ang index at non-index crimes dito sa ating bansa. Pero yung perception itself has frightened our citizenry. Kaya maganda ho talaga na um, itong desisyon ng ating Pangulo na bigyan karampatan siya na i-revamp yung kanyang mga cabinet, mga membro ng kabinete. Kaya nga ho lahat halos eh, nag-courtesy resignations na. Ngayon, may mga naririnig tayo na may mga ilan doon ay talagang tatanggapin na, talagang tsutsugiin na, sisipain ng ating Pangulong Bongbong, which is tama naman kasi talagang palpak ho eh. For example, no, uh, Department of Agriculture, yung kanyang inappoint doon na supposedly eh, bihasa dyan sa mga nagkaganapan sa uh, sektor ng agrikultura dahil siya ay mayroong group of companies na uh, ang mga produkto eh nanggagaling sa agrikultura. Eh siguro inasahan ng ating Pangulo na magiging tough siya at kanyang uh, uh, hahabulin itong mga tao na nagiging cause kung bakit uh, mataas ang presyo ng bilihin. Unfortunately, for the past several months or several years na nandun pa upo, eh wala ho tayong nakita. Kundi napaka-cosmetic na twenty pesos per, uh, per kilo na bigas, nakaduda-duda pa paano nila nagawa. No? At nalaman pa natin, no, yung twenty pesos pala na yan na per kilo, eh kaya ganyan naging presyo niyan dahil subsidized natin. Pera din natin yung ginamit. Na thirty-nine, actually parang aabot yata ng, ng billions of pesos, no? Hindi lang ako masyadong sigurado sa exact amount, pero billions of pesos. Isipin niyo yan. Eh kung hinabol na lang niya yung mga smuggler, hinabol na lang niya yung mga, mga middlemen, no, na nagpapasasa at nagkakaroon ng profit diyan sa mga farmers. Kung tinulungan na lang nila yung mga farmers na maging small entrepreneurs at magkaroon ng policy na no losers diyan po sa agricultural production, no? Kung kanilang binigyan suporta na lang yung mga fertilizer needs, et cetera, yung mga production needs, eh siguradong sigurado natin mas magiging affordable ang bigas. Pero hindi niya ginawa. Bakit, kamo? Dahil yung policy ho ng mismo ng administrasyon, eh gawing baksakan ito, itong ating bansa ng mga imported, no, na mga produkto na maski ang bigas, eh kinakailangan nating i-import. Samantalang sinasabi na nga ng sektor ng agrikultura, suportahan nyo lang kami, no? I-ease nyo lang yung burdens natin at malamang sa hindi, eh, magkakaroon tayo ng isang strong um, food security. D T I din, nagkulang, sobrang laki ng kulang. Bakit? Eh, doon sa pricing ng mga, mga products and services. Eh, di ba ho, ang kanilang tungkulin, eh, i-regulate yan o kaya i-mitigate man lang kung may masakit na epekto sa aming mga mamamayan. Eh, wala pa rin ginawa kasi nga, pro-business. Pro-business po ang palisiya nitong administrasyon na ito. So, hindi, hindi talaga tayo, wala tayo talagang mahagip na uh, malasakit dito sa mga taong ito. At siyempre, yung mga daan natin hanggang ngayon, no, bako-bako, ang daming mga nasisira, no? Yung ating transportation infrastructure ay eh, talagang ek-ek, no? So, asa, itong, itong mga problema na ito, eh, asahan nyo talaga na magpapababa dito sa ratings ng ating Pangulong Bongbong ngayon. Uh, anong aasahan natin dito sa resignations na ito sa susunod na tatlong taon? Well, ang nakikita ko na lang ang una dyan na pwedeng gawin ay hindi na structural reforms. Wala na ho yan. Masyado na maikli ang panahon para magkaroon ng structural reforms. Ang dapat na lang gawin ng ating Pangulo, Bongbong Marcos, eh pagaanin yung pasanin ng mga mamamayan. Yun na lang ang pwede mong gawin, Mister Marcos Junior At ano yung pagpapagaang? Ang pagpapagaan din sa presyo, no? Gawin nyo na kung ano yung tamang gawin. Kung may mga tatamaan dyan ng mga kaibigan ninyo, no? O kaya yung mga kaibigan ng mga malalapit na mga cabinet members, eh dapat, eh lunukin na ni Makoy yung kanyang laway, no? Lunukin na ang hiya at tanggalin yung mga yan, ikulong, kasuhan. Basta ang importante, eh mapababa niyo ho yung presyo ng mga bilihin, lalo na ng bigas, no? Kung paano nyo gagawin yan, yun yung gustong makita ng mamamayan. Ikalawa, pabalikin yung tiwala ng mamamayan dito sa ating peace and order. No? Dapat ang ating Pangulo, no, ay ke, habulin itong mga sindikato ng krim-, mga criminal syndicates, lalo na yung mga drug syndicates na yan. Kasi marami ho kami naririnig talaga na tumaas, no, ang bilang ng mga drug addicts sa Pilipinas. Ikalawa, naging mababa po ang presyo ng shabu at ng mga illegal na droga sa mga kalsada. E bakit kamo? Eh, eh di ang taas po ng supply, no? At ang distribution ay nararian. Kung ako sa kanya, magpakitang gilas na talaga ang outgoing P N P chief natin, si Marbil, no? O kaya ang Pangulo mismo magbuo ng ng presidential, ng Special Presidential Anti-Drugs uh, Task Force na huhuli talaga, no? Na papamunuan ng isang honest to goodness na law enforcer na siya pong talagang hahabol dyan po sa mga heads ng mga sindikato ng droga, yung mga kemista, no? At itong mga talamak na mga drug pusher.
na siyang bumibiktima sa mga kabataan natin. Kayang-kaya niyong gawin niya kasi may listahan naman kayo dyan eh. Hindi naman intel ang problema. It's the political will. No? Uh, sa tatlong taon, siguradong sigurado ko may mga madidismantle kayo dyan. At least man lang mga lima na mga drug syndicates. Kung manlaban, sabi nga ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh wala kayong magagawa kundi protektahan sarili nyo, patayin nyo yung mga yan. At siguradong sigurado ko, may epekto yan sa pagbabalik ng tiwala ng taumbayan sa ating pamahalaan. So, yung pagkain at yung uh, kriminalidad dapat i-address. Yung ding pagbibigay ng mga basic services, lalo na ng tubig at kuryente. I-reviewin nyo ho kung tama o mali itong mga electricity rates, uh, electricity fees na ibinibigay po sa aming mamamayan. Kasi kung re-reviewin yan, malamang sa hindi, yung Regulat- Energy Regulatory Board or E R B, eh magkakaroon po ng uh, rason yan para mapababa pa itong uh, energy bill natin. Sampu na ho ng tubig. Alam ko po, medyo matagal na rin hindi nagtataas ang Maynila at Manila Water at Prime Water, pero tiyakin nyo naman, lalo na sa side ng Prime Water, na magkaroon ng tubig kasi Prime Water nga kayo. Tapos wala namang tubig na pumupunta sa mga gripo ng mga mamamayan. Nagbabayad kami. Anong binabayaran namin? Hangin. Yung pinapump nyo na hangin. Yung ba yun? Eh kung ako sa Pangulo, tantanan na yan. Kung di sila makakabigay ng tamang serbisyo sa mamamayan, eh wag silang paganahin. I- I-end nyo yung kontrata nila sa gobyerno. Ang point ho ng lahat ng exercise na ito ay simpleng-simple lang. Ang point ko ay ipakita na ng Pangulo, no, yung kanyang strong political will. Gawin ng tama, iwaksi yung mali, yung mga nagkakasala, um, parusahan sa pamamagitan ng pagsasampa ng kaso or kumanlaban at hiyain yung ating kapulisan at ng armed forces, eh wala tayong magagawa kundi pagbababarilin niyo yung mga yan. Di ba? At ipakita sa taong bayan yan para yung mga kriminal, no, whatever forms they are, whether economic, political, or uh, social criminals yung mga yan, eh makita na seryoso ang pamahalaan na magserbisyo ng tama at tapat sa amin, sa aming mamamayan. Para madama naman ho namin kayo. Kasi tatlong taon, sabi nga nung iba eh, ewan ko kung alam niyo yung pelikula ni Christopher De Leon, pati ni Nora Aunor, yung tatlong taong walang Diyos. Eh, ito daw tatlong taon natin, eh walang Makoy. Sa totoo lang. Gandang umaga po sa inyo lahat.